Good morning, Friday morning, 6 o'clock. Oh, 6:36 pala. Friday. Waiting for my brother going to church. Lakad-lakad muna tayo. Ito ang buhay ng OFW rito sa Middle East. Paano matulog ang OFW? Paano mamuhay ang OFW sa bansang Middle East? Ayan. Paano, lahat paano. Paano magbakasyon, paano bumalik, paano mamuhay, paano magtrabaho. Please subscribe na lang kay Romeo Ka-Vlogger ng bansang Qatar. Ayan aming accommodation, ayan, oh. Building 1. Ito yung building 2. Diyan ako sa building 2. Ayan yung buo. Lawak, oh. Ayan. Ayan yung garden namin ni Ompong Dong. Ayan, ayan, building, ano yan, oh. Ayan yung buong accommodation. Ayan. Dito sa industrial, dito sa Street 1. 2009, January 27, up to present. Ayan, sinag ng araw. Habang naghihintay ng sundo, vlog muna tayo. Paano mamuhay ang OFW sa bansang Middle East. Ayan, may Pakistan. Meron dito tinatawag na hukay-ukay. Ang tawag nila, Bengali Market. Pakistan Market. Ando doon yung mga second hand na, yung mga gamit na sira-sira. Yung iba sira, yung iba pwede pa, pero ingat ka sa pagbibili kasi baka mabili mo, hindi na gumagana. Dalawang beses ako pumunta, eh, parang wala akong makitang mga tools meron. Minsan na pag may time ako, ituturo ko sa inyo kung paano pumunta doon. Lalo yung mga OFW rito sa bansang Qatar. Ayan. Yung hindi marunong, hindi pa nila alam puntahan yung ano, yung sinasabi nilang Kachara Market.
Yung mga mahilig bumili ng second hand na gamit, may mga motor, marami, maraming tinda ron, kaso puro gamit na. Puro second hand na. Kaya dati hindi ko alam yung punta, tinuro sa akin Indian na Indiano. Yung mga gustong pumunta, yung mga galing sa Doha, sa Street 4 dito sa Industrial. Pagpapunta ako ron, i-guide ko kayo kung paano pumunta doon. Ang mga balak kung bumili, yung balak mamili doon, tools, may mga motor doon. Motor ng mga vacuum, motor ng tubig. Ay, wala pa yung aking sundo. Oh. Dito siya eh. Habang wala, magbablog muna tayo. Ayan. Ayan ang accommodation ko doon sa taas. Try natin siya. Maglalakad ako papunta ron pag may oras. Turo ko sa inyo yung daan. Yung mga balak pumunta mga OFW, yung mga nasa malalayong lugar, puntahan nyo, dala kayo sa sasakyan. Marami kayong mabibiling tools. May mga motor ng tangke, motor pump, switch. Ang dami mga gamit sa bahay, mga tools. Pero mamimili, pipiliin nyo siya, hindi yan kayo bibili ng basta-basta. Kasi baka mabili nyo, hindi gumagana. Sayang, sayang yung pera. Ang tawag doon ng Bengali Market. Yung iba tawag Kachara Market. Parang hukay-hukay sa atin. Yung mga hindi pa alam yung lugar, tuturo ko sa inyo rito sa vlog. Panoorin nyo sa Romeo Ka-Vlogger. Para yung may mga gustong pumunta, may gustong bilhin, alam nyo yung lugar. Kasi puro Pakistan yung nakikita ko doon eh. Bihira ang Pilipino. Tinuro lang sa akin ng isang Indiano kasi nataon, hinuli ako ng tinignan yung ID ko ng pulis. Eh, buti na lang dala ko. Sabi nila pag daw wala ka ID, 10,000 riyal. Nako. Pakalaking pera nun. Ewan ko kung totoo. Buti dala. Kaya nga yung mga Pilipino, paalala sa mga Pilipino dito, huwag kayong lalabas nang wala yung ID nyo sa katawan. May mga naninita. First time ko, more than 15 years na ako rito. Ngayon lang ako na-check ng security ng mga pulis. May mga sasakyan sila eh. Ano sila, pinapara nila yung mga taong ano, naglalakad. Kahit anong lahi. Tapos, yun, chichikin nila yung ID. Eh nataon, buti dala ko. Tapos may papuntang Indiano dun sa sinasabing Kachara Market na yun. Sinama niya ako kaya nalaman ko yung lugar. Ayan, habang naghihintay ako rito ng sundo, ayan na yung sundo ko, ayun oh. Teka, ayan, kunin ko na yung aking ano, binablog ko lang para kami.
Excuse. May sigarilyo yung ano, sa Pakistan. Kaya hindi ako makatambay doon eh. Binablog ko yung ano eh. Yung papunta doon sa Kachar Market na sinasabi nila.
Ano yun?
Sa Industrial District 4.
Market ng alin?
Yung Pakistan, doon ka makakabili ng mga motor, mga tools. Wala, alam nyo yon? Ito nga binablog ko, tuturo ko yung lugar para yung mga Pilipinong gustong pumunta. Kunyari, bibili ka ng second hand na motor, mga motor pump, mga tools, nandun doon.
Ah, okay.
Kaso ano na siya, gamit na. Second hand na ang tawag, Kachara Market ang tawag nila eh.
Atsara Market.
O puro ibang lahi, bihira Pilipino.
Dito? Sa industrial?
Oh, diyan sa Street 4.
Mga daanan yun?
Pwedeng lakarin lang eh. Yung iba, baka may Pilipinong gustong mamili. Kunyari sa Doha, iba-vlog ko yung lugar.
Oo.
Habang nilalakad ko siya, tuturo ko yung lugar para papanood, oh.
Oo. Para makita ko din.
Papanood. Makatulong nga doon sa mga gustong mahilig mamili ng gano'n, di ba?
Sa gabi. Ang bukas dun sa gabi.
Hindi, everyday.
Everyday, kahit Friday.
Oo. Kahit Friday, Saturday. Bubukas siya ng alas 7 yata, o alas 8 daw. Isang beses.
Ano sa ano siya? Isang daan siya. Ganun.
Oo, isang parang warehouse na ganyan.
Ah.
Store na ganyan na puro lahat ng alam yung sa construction, yung mga tira, doon binabaksak.
Oo, mga tools lahat. Ah, okay.
Oo, nakita ko nga siguro, mga tools, yung mga drill machine.
Mga second hand na tools.
Oo.
Sabi na binibenta, no?
Ang dami doon. Kasi mga siguro mga nagsarang kumpanya.
Sabi na siguro.
Baka hindi alam nung ibang lahi na mayroong mga ganitong market dito sa Industrial Street 1. Ayan o, dyan o.
Ah, sa
Yang Street 2 na yan, may shortcut. Papunta doon sa Bengali Market na sinasabi ko. Yung hukay-hukay ng mga tools. Ayan o, dadaan ka dyan.
dati
Pagka may time ako, lalakarin ka. Yan, yung unang street dyan, kakanan ka. Ayan o, ayan o. Unang street dyan, kanan. Tapos pag kanan mo, pangatlong street, kaliwa. Pag kaliwa mo, ayan yung street na yan, oh. Pag kaliwa mo ng pangatlong street, kanan.
street number.
O, gitna. Street number 2. Atay mo muna, baka matayo. Ano tayo?
Ay, chance pala, oh.
Yung ano, copyright. Oo. Ilalagay ko sa vlog ko to eh.
Dahil pero ano, actually mo ng lakad.
Oo.
Dito ka lang.
Yun nga eh. Yun nga naisip ko eh. Kasi actually ko, pag may nanonood, baka gustong pumunta, no?
Oo. Habang naglalakad ka, nagbablog ka.
Makatulong tayo doon sa mga Pilipinong...
Tapos saka mo picturean yung videoan yung mga, ito yung mga tinitinda doon.
Oo nga, no? Tama, tama.
Presyo, mga, yung mga presyo, yung mga,
Yung may mahilig sa ano, no? Mahilig sa mga tools.
Mahilig mo.
Ayan.
Tapos mag-interview ka ng ano doon,
Na Pakistan na, oo nga, no?
ng isang staff.
Na isang stop.
Sabi mo, may vlog ka, meron ganito subscribers, apat.
Oo nga, no?
Sa ano yung mga binebenta mo, anong tools, anong mga brand, gano'ng presyohan.
Hindi ko naisip yun, ha? <laughs> Oo, tama, tama. Ah, sige.
Oo.
Ganda yung suggestion mo, bro.
Ganun yung mga ano ngayon eh, sa Doha, yung mga Pilipino. Pag mga sale, oh, yung mga pang sa mga dentist, yung mga gusto mo pa rin sa ngipin, may mga discount, may mga promotion.
Oo nga eh. Ah, oo.
Kasi bro, pag marami kang ano bro, subscriber, ito yung mga subscriber mo.
Sige, sige, tama. Ah, panoorin yun, no?
Oo, sabi sa'yo, ay, anong vlog mo? Ilan na yung subscriber? Alam, marami ng subscriber ko. Saka sila, pag marami kang ano bro, subscriber, sila mag-aano sa'yo, maghahanap sa'yo, yung mga nagpo-promotion ng mga,
Oo nga, no? Tama, tama. Lakarin ko yan pagka, ano, Sabado yata, Sabado. O Linggo, pwede rin sa hapon. Alas 4 bukas niyan eh.
ay, ng hapon?
Oo, pwede rin umaga hanggang
Ah, tingnan mo nga bro, baka makabili tayo ng ano dyan, tools.
mamaya pagka ano, may oras ka.
Tools.
Pag-uwi. Anong oras ka ba?
Eh, meron akong training mamaya eh.
May training ka. Oo, mga tools, ang dami.
Meron bang ano sa YouTube yun? Meron sila may nag-vlog na.
Wala nga eh. Wala pa. Ano siya eh. Mga hindi marunong yung mga Pakistan dun eh. Wala nga akong ganong nakitang Pilipino. Isang beses lang ako napunta kung hindi pa ako hinuli ng pulis. Hinuli ako ng pulis, naglalakad ako eh.
Meron nga dito, Lequia, ay na, nakita ko.
Oo, di ba sumakit yung pa ako?
Oh, oh,
Nilakad-lakad ko. Tapos nung nasa kanto na ako,
mm,
kasi tabi ng police station sa amin, yung bumbero.
mm.
Tapos sakto-sakto nadaanan ako.
Kanina, pagpasok kanina dyan, meron dyan.
Sinita ako. 15 years ako rito, ngayon lang ako nasita. Sabi nila, kung wala daw ako ID, 10,000 real?
Oo, oo.
Totoo yun? Sakto.
Dala mo, ID mo.
Buti dala ko.
Dala mo.
Sakto.
Kasi kukunin ko nun bro. Punta ko sa, ano, sa kulungan.
Ah, ganun.
For the meantime.
Swerte pa rin ako.
Ganun yung kasama ko, yung asawa niya, natapon ng basura sa labas.
Oo.
Tapon ng basura ha. Sakto, sakto, sakto yung dumaan yung pulis. Tinanong siya, saan yung QID? Wala, di sa taas.
Tapon lang ng basura.
Sabi niya, <laughs> oo, timingan.
Balan.
Dinala sa ano, yung isang headquarters. Tapos ang tagal pa bago makarating doon kasi nga, paikot-ikot sila.
Ikot-ikot. Nagpipick up sila eh.
Pick up sila. Eh,
Ayan, mga kababayan, paalala doon sa mga Pilipinong ano, lumalabas na walang dalang ID. Ayan, oh, meron na tayong take, ano,
meron dyan, sa kanina dyan sa
katunayan, no? Ako, muntikan na ako.
Lequia, meron pa yung dumadaan dyan kanina, nag-inspect Yung ID.
Kaya ako nakita yung Kachara Market na yon dahil doon, nung hinuli ako, may dumaan na Indiano, naglalakad din, hinuli rin.
Ah, okay.
Tapos nung nahuli, yung pinakita namin yung ID namin, at sabi, "You working Sheikh Muhammad Hamad?" Sabi niya, "Oh, go, go, go."
Oo.
<laughs> Natakot. Oh.
<laughs>
Inaano kami. "Go, go, go." Sabi sa, yung akin, yung ID ko, hindi na kinuha.
Oo. Alam nila, no?
Oo, na kasi binasa ron sa likod.
Ma Ah, yung company mo?
Oo, yung sponsor.
Oo.
"You working Sheikh Hamad?" Sabi sa amin. HH Emir kasi.
Oo.
Nung sabi nung nahuling una, na Indiano, "Oh, I working in Al Wajba Palace."
Oo. Ang dalawa kayo magkasama.
Oo, hindi. Dalawa kami naglalakad.
Oh, pero same company kayo.
Hindi ko siya kasama. Hindi, siya papunta ron sa Kachara Market.
Oo. Oo.
Tapos nung nahuli siya, usap kami, usap. Tapos sabi ko, "Saan ka pupunta?" Sabi ko sa kanya. Sinabi niya yung Kachara Market na hindi ko naman alam yung lugar.
Alam.
Oo, kaya ako napasama sa kanya. Doon ko nalaman.
So galing ka doon sa Kachara Market.
Oo, kaya nga ako binablog ko. Sabi ko, ngayon ko lang to.
Dapat nag-vlog ka doon.
Yung hindi ko naisip muna eh. Hindi ko naisip eh.
Naisip.
Ngayon ko lang, oo.
Kasi kumuha ka ng picture. Oo.
Kung hindi ako nahuli, baka lamang hindi ako nakapunta ron. Kasi hindi ko alam yung lugar. Ayan ha, may experience na tayo mga Pilipino na walang dalang ID.
Bro.
Ingat po tayo. Ayan na, malapit na kasi kami. O, dito na, babay na. Subscribe na lang sa ano, Brad, Romeo Ka Vlogger, sabi mo.
Romeo Ka Vlogger, subscribe and share.
Thank you. Salamat po.